Bukod sa pagpapabuti ng mga pasilidad sa mga provincial hospitals, hangad din ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan na masigurong nakakatanggap ng tamang benepisyo ang mga health workers, lalo na sa mga barangay. Kaya naman nitong September twenty-six, mahigit isang libo't pitong daang barangay health workers mula sa ika-anim na distrito ang nabigyan ng ayuda sa Kapwa Kapos ang Kita o AKAP program. Ang AKAP program ay isa sa mga paraan ng lalawigan upang ipahayag ang pasasalamat sa mga frontliners sa kalusugan na madalas ay nasa unang hanay ng serbisyo, lalo na sa panahon ng pangangailangan.
Panunot mi laeng, Apo, napanunot mi nga sikayo iti matibay, Apo, nga kaduami, kasla soldado kayo, Apo. Lalo panggap daytoy laban tayo, Apo. Ya, laban tayo nga aramidan nga malusog amin, Apo, nasalung-at amin nga kailian tayo ditoy Pangasinan. Sikayo ti frontliners mi, Apo.
Lubos naman ang pasasalamat ng mga barangay health workers sa kanilang natanggap na ayuda.
Ah, maraming salamat po, Governor Kiko, para sa tulong po sa aming B H W. Sana po marami pa kayong mas matulungan para po sa amin at sa buong sixth District. Ah, maagang pamasko na po sa aming B H W po ito at sa aming pamilya.
Bukod sa tulong pinansyal, ipinahayag din ng gobernador ang planong libreng serbisyong pangkalusugan sa mga Pangasinense kapag nasimulan na ang konstruksyon ng itatayong pampublikong ospital sa Binalonan. Samantala, patuloy namang isinasagawa ang konstruksyon ng Alcala Community Hospital na sinimulan pa noong Marso ng taong ito. Ito ay mayroong fifty-bed facility na mag-aalok ng mga serbisyo gaya na lamang ng Clinical and Diagnostic Center, Operating Room at Dialysis Center. Ito ang magiging ikalabing limang pampublikong ospital sa lalawigan ng Pangasinan kapag natapos na ito. Inaasahang magiging malaking tulong ang nasabing pasilidad sa mga residente hindi lamang sa bayan ng Alcala kundi pati na rin sa mga kalapit na lugar na kailangan ng agarang serbisyong medikal. Sa pamamagitan ng mga programang tulad ng AKAP at pagtatayo ng mga bagong ospital, ipinakikita ng pamahalaang panlalawigan ang serbisyo para sa kalusugan at kapakanan ng mga Pangasinense. Valerie Desmaya, R N G News.